Batiin mo sila, Brad.
Ah, binabati ko yung mga taga-Pandacan dyan.
<laughs>
Ito ang tinatawag na, anong tawag doon?
Toxic?
Toxic vodka.
Gago, hindi mo yan. Dali!
Okay, magka-crush muna tayo ng yellow.
Okay, mga kailangan natin ay M P Light, Gatorade na Blue, Matador Lights, tapos, gago, may kulang pa.
Pangatlo, M P Lights, tsaka Matador Lights na.
Asa na yun?
Lemon.
Tara, yun! Yung <laughs> Tang litro pack at isang pirasong lemon.
Isang tang. Okay.
Dali, kailangan natin kutsilyo.
I-blend muna natin yung yellow.
<laughs> Tangina, anong ginagawa mo, Brad? Hindi nadudurog yung yelo. Dali. Okay. Tangina, mali yung pagkakakabit mo ng blender.
Hindi. Tama.
Di ba tayo umikot?
Pinindot kanina, syempre.
Lagyan mo kasi ng tubig. Sandali, lagyan muna natin ng kalahating.
Ah, sige. Bawasan natin ng yelo.
Yan, yan ang tamang proseso dyan. Astig, astig, astig.
<laughs> Ang ina mo.
Bawasan mo pa ng yelo, tapos kuha ka ng tubig. Ulit.
Babawasan pa natin ulit ng yelo. Kita nyo naman, kinakamay ko, di ba?
Yan, tama.
Ay ng ligtas na sanitary.
Yan. Yan ang tamang proseso dyan.
Kaya nasa tamang sanitary position tayo. Di ba? <laughs>
<laughs> Okay, kailangan natin ng bulok na lemon.
Walang lemon.
Kailangan yung mga yung mga tatlong linggo na dapat sa ref. Uwisikan natin to ngayon ng lemon.
Yan, lemon, lemon.
Kasama dapat yung buto para astig yung lasa.
Tangina, baka mahina yung sounds niya na, oy. Nire-record niyo ba mabuti yan?
<laughs>
Sumagot ka po.
Sabi na si Direk walang kwenta yun.
Okay.
Dali! Lagyan muna natin ito.
Okay ko.
Bago mo haluin, Brad.
Teka lang. Ah,
Putang ina eh. Matigas ka eh. Lagyan muna natin ng Gatorade.
Chef Cook. Gatorade. Okay.
Astig. Alright.
Okay. Ano na.
Ah! Oh, sandali. Ito muna. Lagyan natin ng...
Okay. Lahat ba yan?
Hindi. Tatansyahin mo lang yan na medyo... Putang ina na padami. Pero dapat kalahati lang. Kalahating M P. Kalahating Matador. Tangina, dapat may background sounds tayo dyan.
Hindi, okay lang yan. Dadagdagan natin ng yelo para
Eh! Baduy, walang sound trip eh.
okay lang yan.
Huwag mo nang dagdagan, baka hindi magkasya lahat.
Kita nyo? Kita nyo ba? Hey! Tang ina. Napakalupit na to.
Yan, para classic ang dating.
Ang ating chef ko, pakilala mo.
Yan, para classic ang dating.
No, dito ka! Putang ina.
Dapat, kailangan natin ng matador.
Wow, puta, wala pa pala matador yan. Mukhang ayoko ng lasa talaga niyan, George, ah.
Ayos yan, Brad. Tiwala ka sa akin.
Sige, bubuksan na natin itong ating pulutan, mga kapatid.
Yan.
Lalagay ba natin ito?
Siyempre, ilagay mo lahat. Yan ang the best dyan, pare.
No! Huwag ka magtago sa camera, puta, sumama ka rito.
Ayos sumama na chef natin, pre. Si Chef Nonong, eh.
Nonong Logro.
Yan. Yan ang the best dyan. Ngayon, kapirasong tubig, tang litro pack, steel.
Nakikita nyo? Kulay kayabano na siya.
Kulay pa lang, pare. Lasa na lasa na. Okay, okay. Pwede na yan. Tikman na yan. Putang ina na magkaalaman na.
Putang ina, ayoko tikman yan, George.
Putang ina, pare. Sarap ang bango. Paano tayo matanggal nito? Putang ina, wala namang kwenta yung walang kwenta yung production natin, pre.
Tanggalin mo sa saksaka. Ah, ayos. Ang lasingger, ang lasingger.
Nice ba yan?
So,
Tinatawag. <laughs> Bakit hindi mo tanggalin doon? Huwag hindi makikita sa camera yung ginawa. Yan ang tinatawag na hindi.
na toxic.
Lapit natin pa. Lapit mo yung picture, pre, para makita nila.
Baka malaglag yung ilalim.
Yeah, oh, ayan, oh.
Yo, yo.
Toxic. Lapit mo para naman makita. Stick.
Nakikita nyo ba to? Ito ang eksperimento namin.
Hindi yung mukha mo, tanga. Mukha mo toxic talaga yan.
Toxic!
<laughs> Yan, stick.
Toxic! Ang mahal ng masa!
<laughs>
Sisikat yan! <laughs> Ang ina, George, nadiskumpiyado ako sa lasa niyan eh.
Sarap. Tingnan mo. Hindi ako ng video mo. Ayos no? Ano pa kulang? Tubig?
Yes, sakto na yung tapang niya.
Ayos na? Ayos. Stick. Alright.